Good morning mga idol, magandang araw, isang positive morning na naman sa atin. Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog mga idol, ang i-share ko is bukod dito sa fancy chicken natin, nag-start na din ako mag-alaga ng native. Pero before, kung napanood nyo yung mga previous vlog natin, meron na tayong mga native doon na mga native animals. So ngayon, naalis natin yung kasi nga si father napunta na ng Canada. So ngayon, na-realize ko na mas mainam, dagdagan natin na mag-alaga din ng mga native kasi talagang maganda din siya, extra income din dito sa coop natin. At the same time, meron din tayong pang meat bukod sa mga fancy natin mga idol. So meron tayong muscovyduck, saka nagdagdag tayo ng mga upgraded na mga chicken. So dito, magsisimula tayo ng farming sa bibe, kambing. Meron na din ulit tayong kambing, tsaka yan, manok. So mga upgraded sila, pati yung mga sa bibi natin, medyo iba. Muscovyduck ang alaga natin mga idol. So kung ano yung mga yan, papakita ko sa inyo, silipin natin. Kaya lang hindi dito sa coop natin, andun sa backyard. So nag-start na din tayo mag-backyard. Kaya yan ang vlog natin for today mga idol. Tara, samahan nyo ako. Let's go! So ayan, dito, tara dito mga idol, samahan nyo ako. Tara. So, nung last time kasi medyo kinakabahan ako na baka kasi bumaha kasi nga bahain dito sa area natin. Pero maraming salamat sa dito sa mga kumakatawan dito sa Cabanatuan, Nueva Ecija, naayos na yung mga dike. So nung last time na nag-umulan dito ng 3 linggo mga idol, hindi bumaba yung tubig kasi usually yung tubig pagka 3 linggo na umuulan, bumababa na yung tubig. Eh sa awa ng Diyos, ngayon hindi naman na bumaba. So ang talo na lang natin ngayon pagka nagkaroon ng Nagpawala yung dam, pero yung Pantabangan Dam, Nueva Ecija, pag nagpawala, yun na lang yung baha natin dito. Pero medyo malayo daw sa level. Kaya naglakas loob ako ngayon na nag-backyard dito sa farm, dito sa likod natin. Kasi sayang din yung space. Si father kasi siyang nag-aasikaso dito nung araw. Eh kaya lang, nasa ibang bansa na, kaya tayong pumalit. Eh sayang naman. Yan, may mga damo, kaya sa kambing para magamit yung extra na lot natin na kaysa madamuhan, yung kambing na ipagdadamuhin natin dyan mga idol. So ayan. Ayan, actually, eto. Actually may Texas din ako dito mga idol. Eto, andito. Ayan, eto. Meron ako ditong Kelso. Eto, kay shoutout kay Sir Bong, yung client natin sa, yung suking client natin sa Liliw, Laguna. Ayan, na ano tayo, niregaluhan tayo ng Texas. So sa December ilalaban natin to mga idol. So ayan, meron tayo Kelso Blood winning line daw. Winning line po ito. Kasi meron siyang farm sa Liliw, Laguna. So ayan, kaya meron din tayong Kelso dito na isa. So meron pa siyang isang binibigay para tukak derby sana. Eh kaya lang sa baka second week or third week ng September, meron ulit tayong papadalang manok doon. So sana makakuha, mabigyan pa tayo ng isa para dalawa. So yan mga idol. Ngayon ito, actually lahat to, kaya minsan hindi ako nakakapag-vlog. Lahat ng kulungan na nakikita nyo mga idol, ako na po gumagawa nito. Hindi ko na lang po binablog na habang ginagawa ko, pero ako na po ang lahat na dumiskarte na to. Mga ano lang to, pinagsobrahan. Ito, pinagsobrahan lang nung breeding cage natin pinagawa dyan. Ayan, na, ano, tapos ito, mga repair-repair lang. Ayan, mga idol, repair lang po natin yan. So, yung materialis na binili natin dyan, mga pako lang po. So, ayan, ito, yung ating Muscovyduck. Muscovyduck, medyo kakaiba. Ayan, siga, shoutout po kay Sir Don. So, ayan, medyo iba po yung kulay niya. May pagkapansi siya, pwede din siyang pet. So, ayan, actually, nag-itlog na. Ayan, no, 2 days pa lang sa atin. Ayun, no, meron ng itlog na isa. So, ayun, no, umitlog na siya. So, ayan, good, good start. So, trio yan, mga idol, Muscovyduck. So, ayan. Ngayon dito naman, mga idol, yung katabi, yan, is yung, ano naman natin to, ito, kung naalala nyo itong kulungan na to, mga idol, ito yung Sa may ano natin to, sa may breeding cage natin na chabo dati, yung luma. So syempre para mapakinabangan natin, inayos din natin para naman sa native chicken natin. Meron tayong ditong Samo, Shamo, Asil. So yun yung cock natin. Tapos upgraded native, tsaka isang basilan. So sila ipagko-cross ano natin para ano natin yung laki nung manok niya. Ayun, isa bago pa lang kasi. So meron tayo ditong 2 hen, ito isang hen, tsaka isang cock na shamo. Ito yun yung basilan natin na manok. Medyo mailap sila kasi mga native mga idol. Oh. Ayan. Ayan isa. Yan yung iba andun, andito sa loob. So ayan. Ayan. Tsaka ayun yung isa. So ayan. Ayan yung isa. Kasi yung isang hen kasi nung nag-birthday yung anak ko, binigyan tayo ng kagrupo natin sa Bison, sa Bantam Society of Nueva Ecija. Eh ngayon dahil nag-iisa, hindi ko na kinatay mga idol. Naisipan kong alagaan na lang din kasi meron din tayong mga kulungan na hindi na nagagamit. At least para pakinabangan natin sa bakuran natin yung mga hindi na nagagamit na ano. So ayan, shout out kay Sir Rico. Shout out po sa Bison natin. Ito sa Bison din galing to kay Sir Don naman sa mga ano natin, mga grupo natin sa Bantam Society of Nueva Ecija. So ayan. Yan, etong kulungan na to mga idol, kung naalala nyo, yung papisa natin na vlog, eto yon. So inalis na natin kasi sa harap nung pagkapisa nung witten natin. Yan, pinag-connect na lang natin sila para medyo maluwang mga idol, oh, di ba? Walang masasayang. Instead, napapakinabangan pa natin yung mga hindi na natin nagagamit na mga materyales. So ngayon, eto dito, andito naman yung kambing natin, yung bahay ng kambing natin, ito, starting nung ulit nung kambingan natin. So ang maganda sa kambingan natin ngayon, galing din to sa president po namin sa B-Zone din po, sa Bantam Society of Nueva Ecija, kay Pres Jaire naman po galing yung kambing natin. So at least yung backyard breeding natin ngayon, na aayos natin yung pagbe-breed kasi sa kambing pala, usually pagka hinahabol mo yung laki, bawal mo siyang i-inbreeding. Unlike sa chabo natin, nag-i-inbreeding. Sa kanila hindi, bawal yung magkakamag-anak, pinapalitan na yung lalaki para ma-maintain yung laki. Pero pwede din daw po yung inbreeding pag ang i-maintain naman yung milk, or kaya kung malalaki naman din nilalabas nila, so kahit hindi na inbreeding. Pero pinakamaganda, upgrade, upgrade na lang tayo. So sa susunod, mga dalawang paanak, papalitan natin yung ano, iwanan natin yung lahat ng inahin, tsaka natin papalitan yung ano, yung lalaki. So at least mga idol, Pagka malay mo, mapalaki din natin itong farm natin. Ito, maluwang pa naman. Kaya lang, kung problema talaga, yung baha, mga idol. So, ayan, ito sila. So, ayan, ito. So, ayan, mga idol. So, pwede po natin silipin. So, ito ang aking start backyard farming. So, ayan, mga idol. Sana, at least medyo na iba, may idea din tayo. Bukod sa mga fancy, meron din tayong mga natives or mga upgraded natives. Actually, mga upgraded natives itong mga alaga natin kasi medyo hindi siya yung mga native-native lang. Kumbaga, at least may mga breeds din yung mga ano natin, mga naka-backyard na alaga natin. So, yan mga idol. So, ayan, silipin nyo mga idol. Ito ang ayos ng ating backyard. So, ayan mga idol, di ba? So, kaya sobrang habang naglilibang ka na, in the future, parang business din natin to, investment. So yan ang ating ginawa dito mga idol. So yan. So sana nakaka-inspire din tayo ng tao <laughs> sa vlog natin for today. So hopefully sa mga susunod na vlog, maparami natin sila para masaya yung pag-aalaga natin. Ibig sabihin, nagkaroon tayo ng sense yung vlog natin, di ba mga idol? So ayan. So ayan muna ang vlog natin for today mga idol. Sana nag-enjoy kayo sa ating backyard farming naman. So hope nag-enjoy tayo mga idol. Don't forget to like and subscribe dito po sa channel natin. So ayan po mga idol, maraming salamat sa susunod na vlog po ulit mga idol. So yung Benja natin na island born, saka yung palahi din natin na Benja dito na back to mother na ipinaris natin doon, naglilimlim na mga idol. So sana may mapisa, iba-vlog natin yan mga idol. So yan, maraming salamat sa susunod ulit na vlog ko. God bless and always take care mga idol. So bye bye, maraming salamat.